Ayan. Sa ngayon, ipapakita ko po sa inyo yung uh, taro. Ayan, taro sa ibang tawag. Pero dito sa amin, siya ay linsa. Ganito po yan. Yan. Sa mga mahilig po kumain ng ganyan, yan. Pwede po siyang isahog sa uh, igado, sa mga roots crop, root crops, parang ganyan. Ayan. Ayan. Sa bilo-bilo, yung ginatan, ayan, nilalagay din dito sa probinsya. Ayan. Sa mga nakakakilala ng ganito, ayan, masarap po ito. Oh, diba? Dami nito dito sa may sa amin, tanim ng, kap ng aking brother. Ayan. Dito lang yan sa may bahay. Ayan, diba? At mamaya, ah, tingnan natin kung paano siya i-harvest. Oh, diba? Ma maliit na yung ano niya, dahon kasi tinatabasan din para hindi gaanong makaharang dito sa daanan. Ayan. Tinatabas. Alright. Mamaya, i-harvest na yan. Okay. Uy, dami ah.
Oh, baka naman tamaan mo pa yung unod. <laughs> Tininim ko yan dyan, mga ano pa lang yan, February.
Mag-harvest tayo ngayon ng linsa.
February ko <laughs> yan dyan.
Baka wala man.
Meron, ito pa nga, oh, naglalabasan na eh.
Ayan na.
Ay, doon marami, oh.
Wala. Oh, marami.
Walang laman.
Ngayon yun, naiwan.
Ayun.
Ayan, oh.
Yan, ang laki. Ayan.
Ano wala? <laughs> Hindi ba wala yan?
Tatlo.
<laughs> Ayun, sundang, oh.
Oh, <laughs> maliit. Ito oh.
Yan, ang berdura.
Yan. Oh. Pwede na. Hindi na lugi sa isang...
<laughs>
Ano?
Meron ba yan dyan sila?